Ben, anong gagawin natin? Sobrang hirap na ang buhay natin dito. Naawa na ako sa mga bata. Ikaw kasi eh. Ayaw mo magpaawat. Ang sabi ko nun sa'yo, kahit isang anak lang sana. Pero anong ginawa mo? Humirit ka pa ng humirit hanggang naging tatlo na sila. Buti sana kung may maayos kang trabaho. Alam mo, dahil sa hirap ng buhay natin ngayon, parang gusto kong mangibang bansa. Ang malungkot na sabi ko sa asawa ko. Lenny, ano ka ba naman? Pwede ba? Huwag mo na sanang isisi yung dami ng anak natin. Anong magagawa ko? Mahirap kasing magtimpi. Huwag kang mag-alala. Magsusumikap ako para wala ka nang masabi. At para hindi mo na maisipang mangibang bansa. Alam mo naman na ayaw kong magkalayo tayo. Hindi ko kayang mawalay sa'yo. Alam mo yan. Bukas na bukas, Lenny. Maghanap ako ng trabaho. Pangako yan. Ang sagot naman niya. Hay nako naman, Ben. Alam mo, hindi ko na mabilang kung ilang beses ko nang narinig yan sa'yo. Puro ka naman kasi pangako eh. Wala namang nangyayari. Pagbigyan mo na kasi ako. Kahit isang beses lang. Di bale, bakasyon naman ngayon. Walang pasok yung dalawang anak natin. Umuwi muna tayo sa bahay niyo at dun muna kayo pansamantala. Sige na, isang beses lang, ang sambit ko. Kung isang beses lang, sige, papayag na ako. Pero, mangako kang huwag kang maghanap ng iba dun ha. Mangako ka, Lenny. Ang wika ni Mister. Oo, Ben, pangako. Mangibang bansa ako para sa kinabukasan natin. Lalong-lalo na sa mga anak natin. Oh, sige na. Ayusin na natin yung mga gamit at uuwi na tayo ngayon din. Ang masayang sabi ko. Sa kagustuhan kong mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak ko. Hindi na ako nagsayang ng oras nung time na pumayag na ang asawa kong si Ben.
At sa plano kong pangibang bansa, umuwi kami sa bahay nila. Naging panatag ang loob ko dahil mabait ang biyenan ko, kahit lalaki siya. Marunong si Daddy sa mga gawaing bahay. Oh, Ben, Lenny, biglaan to ah. Anong meron? Ang nagtatakang tanong ni Biyenan. Oo, Daddy, biglaan talaga. Si Lenny kasi, gusto raw niyang mangibang bansa. Nahirapan na kasi kami sa dating lugar namin. Kaya, heto, umuwi muna kami, Dad, ang sagot ni Ben. Lenny, siguraduhin mong pinag-isipan mo mabuti ang gagawin mo, ha? Alam mo na siguro yung mga issue ng mga nag-a-abroad. Hindi kita tinatakot. Pinapaalalahanan lang kita dahil ayokong magaya kayo sa mga pamilyang nawawasak dahil sa pag-a-abroad na yan. Hindi na mabilang yung mga taong pupunta sa Tulfo. Kaya, bago mo ituloy ang plano mo, mag-isip ka muna, Lenny. Mag-isip ka. Alam kong mahirap ang buhay dito sa Pinas, pero maayos naman ang pamilya nyo. Baka kung tuluyan kang umalis, magkanda letse-letse na ang lahat ha? Ang wika ni Daddy. Daddy, pasensya na kayo. Hindi namin nasabi sa inyo ng mas maaga ang plano namin ito. Nakikita ko kasing sobrang nahihirapan na yung mga anak namin. Kaya naisip ko pong makipagsapalaran. Inaamin ko pong natakot din ako sa pwedeng mangyari. Pero mas nangingibabaw pa rin yung kagustuhan kong mabigyan ng maayos na kinabukasan yung mga apo ninyo. Daddy, mahal namin ang isa't isa ng anak nyo. Kaya nakakasiguro akong hindi ho kami magaya sa mga pamilyang nasira na, ang sagot ko. Maganda ang plano mo, Lenny. Sige, kung talagang buo na ang pasya mo, kausapin ko yung pinsan kong nasa ibang bansa. Siya yung tutulong sa'yo para mapabilis ang pag-alis mo, ang wika niya. Talaga po, Daddy? Naku, maraming salamat po ah. Ang masayang sabi ko. Daddy, Lenny, bakit ba kayo nagmamadali? Yan tayo eh. Gusto pa kitang makasama, Lenny. Bakit gusto mong umalis agad-agad? Sawa ka na ba sa akin? Ha, Lenny? Ang pagtatampong sambit ni Ben.
Ay sus, ito naman, para kang bata. Gusto kong mapabilis para makaipon agad-agad. Yun ang gusto ko. Alam mo, kahit kailan, hinding-hindi ako magsasawa sa'yo. Kahit anong mangyari, tandaan mo yan, Ben, ang sagot ko. Hay nako, napaka-O A nyo. Ewan ko sa inyo. Sige na, maiwan ko muna kayo. At mamasyal muna kami ng mga apo ko. Sige na, maglabing-labing muna kayo dyan. Ang nakangiting sabi ni Binan. Pagkaalis nga nila ay pumasok kami sa kwarto. At bilang mag-asawa, ginawa namin ang magpapasaya sa aming dalawa ng asawa ko. Kinabukasan, maaga akong gumising para umpisan ko ng ayusin yung mga papeles ko. Paglabas ko mula sa kwarto, dumiretso na ako sa kusina. Ang alam ko noon, ako yung unang nagising. Hindi naman pala. Dahil mas nauna pala ang biyenan ko. Daddy, ang aga niyo naman ho, ang sambit ko. Naku Lenny, ikaw pala yan. Oo, talagang maaga akong gumigising. Wala naman na kasing dahilan para manatili pa ako sa kwarto. Oh, bakit ikaw Lenny? Ang aga mo ah. Saan bang lakad mo niyan? Ang sagot niya. Daddy, mag-uumpisa na kasi ako para ayusin yung mga papeles ko. Ayaw kong manatili na lang ho dito. Mahirap po ang buhay dito eh. Kaya habang kaya ko pa ho, go lang ng go. Magsumikap po ako para sa pamilya ko, ang wika ko. Lenny, sana nga, sana nga kaya mong panindigan ang gagawin mong ito ha. Alam mong hindi madali ang buhay sa ibang bansa. Kaya dapat maging matapang ka. Hindi kasi natin alam ang mga pwedeng mangyari habang nasa ibang bansa ka. Ngayon pa lang, tatagan mo na ang loob mo. Walang makakaalam ang mga pwedeng mangyari sa hinaharap. Baka kasi mangyari sa inyo ang mga kadalasang nangyayari sa mga L D R. Ang wika ni Daddy. Nakakapagtaka ang mga salitang binitawan ng biyenan ko. Pero hindi ko na yon binigyan pansin pa.
Ang nasa isip ko na lang noon, gusto kong makaahon na sa hirap. Dad, naisip ko na rin po ang mga yan. Kung sakaling si Ben ang hindi makapagtimpi, maintindihan ko po yun dahil lalaki po siya. Alam kong may pangangailangan din siya, lalo na at masyadong mahilig ang anak niyo, ang sagot ko. Mabuti naman kung ganun, Lenny. Buti na lang at malawak ang pangunawa mo. Ngayon pa lang, panatag na ang loob ko. Kung sakaling magloko man siya, hindi kayo magkakaroon ng problema dahil gaya nga ng sinabi mo, tao lang din siya. At salamat sa pang-unawa mo sa aming mga lalaki, Lenny. Salamat talaga. Ang masayang sagot ni Binan. Daddy, huwag naman po kayong magsalita ng ganyan. Kahit ganun po yung mga sinabi ko, hindi naman po ibig sabihin nun na payag na akong lokohin niya ako ng ganun-ganun na lang. Umaasa pa rin akong maipigilan niya ang sarili niyang huwag matukso sa iba. Ah, sige po Dad. Maliligo na ho ako. Tanghali na kasi, ang sabi ko. Hindi ko na hinintay ang isasagot ng biyenan ko. Agad na akong nagtungo sa banyo para maligo. Pagkatapos kong maligo, agad akong nagbihis. Nung araw na yon, marami din yung mga naayos kong papeles. Tinuloy ko nga ang pag-ayos hanggang natapos ko na lahat. Pagkalipas ng halos apat na buwan, nakaalis na rin ako. At sa pamamalagi ko sa ibang bansa, dito ko naramdaman ang labis-labis na pangungulila sa asawa at sa mga anak ko. Hindi ko alam kung paano ko libangin ang sarili ko. Humiling ako ng day off sa mga amo ko at pinagbigyan naman nila ako. Nasa open country ako, kaya marami sa mga kababayan ko ang nakilala ko. At nung nabigyan na ako ng day off, marami na akong nakakasalamuha. Isa na rito, si Vince. Kagaya ko, may asawa rin siya. At kagaya ko, nangungulila rin siya. Nagkakilala kami ni Vince at nagkapalagayan na rin ng loob. Madalas kaming magkita tuwing day off namin. At dahil sa madalas naming pagkikita, nakagawa kami ng isang gawain na hindi kaaya-aya. Oo, may nangyari sa aming pagitan.
Nailabas namin ang init sa aming katawan. Kahit alam naming mali ang ginawa namin. Nag-enjoy na ako sa piling ni Vince. Kaya nakalimutan ko na ang pamilya ko, na siyang dahilan kung bakit nasa ibang bansa ako. Saka ko na lang sila naalala nung may tumawag sa akin at sinabi niyang may kabit na raw ang mister ko. Bigla akong natauhan sa narinig ko. At dito ko naalala ang kataksilan ko sa mister ko. Mali ang ginagawa ko. Kaya naisip kong itama ang lahat ng iyon. Mula nung araw na nabalitaan kong may kabit ng asawa ko, hindi na ako nag-day off. Hindi na rin ako gumamit pa ng mga social media. Ganun na rin yung SIM card na ginagamit ko. Tinanggal ko na. Nag-focus na ako sa aking trabaho at nag-ipon ng pera. Three years contract ang pinirmahan ko. At sa loob ng tatlong taon na yon, nakaipon na ako. At nung natapos na ang kontrata ko, hindi ko na sinabi sa asawa kong uuwi na ako. Gusto ko silang sorpresahin, pero laking gulat ko nung ako ang nasorpresa. Dahil naratnan ko ang kabit niyang nasa bahay ng biyenan ko at nagpapakalunod sila sa asawa ko sa sobrang saya. Lenny, dumating ka na pala. Ang gulat na sambit ng asawa ko. Oo, dumating na ako, Ben. Nandito na nga ako. At hindi ko inaasahan na ganito pala ang madadatnan ko. Plano kong sorpresahin ka. Pero ano to? Ako pala yung masosorpresa. Nasaan yung mga anak ko? Ang sabi ko. Lenny, patawarin mo ko. Hindi ko sinasadya. Hindi ko kasi napigilan yung sarili ko. Ang malungkot na sambit ni Ben. Hindi ko na sinagot ang asawa ko. Iniwan ko silang dalawa. Nagtungo ako sa labas ng bahay. Sakto naman na dumating na ang mga anak ko, kasama ang biyenan ko. Tumakbo ang mga ito at sinalubong ko sila ng mahigpit na yakap sabay iyak. Lenny, alam kong alam mo na ang lahat. Anong plano mo ngayon? Ang tanong ng aking biyenan.
Plano? Wala po, Daddy. Kung iniisip niyong makipaghiwalay ako kay Ben dahil sa nalaman kong ginagawa niya, huwag ho kayong mag-alala. Hindi ko gagawin yan. Naintindihan ko siya. Gaya ng sinabi ko sa inyo noon bago ako umalis, ang sagot ko. Mabuti naman kung ganon, ang wika ni Daddy. Sa kabila ng nalaman kong kataksilan ng asawa ko, hindi ko siya iniwan. Nagsama pa rin kami, pero hindi na gaya ng dati. Ayaw kong broken family. Kaya tiniis kong makisama sa kanya, kahit nahihirapan ako. Sa panlalamig ko sa asawa ko, naramdaman niya ito. Pero hinayaan lang niya dahil may babae na rin siya. Ayokong makipag-away kay Ben, kaya hindi na ako nagtanong tungkol sa kanila ng kabit niya. Sa madaling salita, wala nang pakialaman pa. Magkatabi kami sa kama pero wala nang namamagitan pa sa aming dalawa. Para lang masabing buo ang pamilya. Nagsama pa rin kami. Nagpatuloy ang ganitong ginagawa namin ng asawa ko. Hanggang sa isang araw, kinausap na ako ng biyenan ko. At ang sabi niya, "Lenny, ayos ka lang ba?" Ang tanong niya. Po, Daddy? Oo naman. Ayos lang ho ako. Masaya po ako sa buhay ko ngayon. Lalo na at nakaahon na sa hirap ang mga anak ko, ang sagot ko. Oo nga, alam ko yan. Pero ang ibig kong sabihin, kayo ng asawa mo. Alam ko yung mga nangyayari kahit hindi mo man sabihin yan. Gusto mo rin bang gawin ang ginagawa niya? Kasi alam mo, napaka-unfair naman yun sa'yo. Kung siya nag-e-enjoy, samantalang ikaw, hindi ka man lang masaya. Naintindihan naman kita eh, kung sakaling gayahin mo ang asawa mo. Si Ben nga, hinayaan ko lang. Dapat pati ikaw din, para patas lang kayo. Ang hindi ko inaasahan na sabihin ni Binan. Ah, yung tungkol ba sa akin, ang gusto mong malaman, Daddy? Ang gusto mong itanong? Okay na ako sa ganito. Kahit na walang nangyayari sa aming pagitan. Ayos lang yun, Dad. Kung iniisip niyong gayahin ko ang anak niyo, nagkakamali kayo. Hindi ko siya gagayahin dahil alam kong pansamantala lang naman ang kaligayahan na yan.
Hayaan niyo na lang po ako, Daddy. Ayos lang ho ako. Huwag niyo akong intindihin, ang sabi ko naman. Tumayo si biyenan at umupo sa aking tabi. Lenny, naintindihan kita. Pero kung sakaling kailangan mo ang tulong ko, nandito lang ako. Kayang-kaya ko pa naman eh. Tutulungan kita, Lenny, ang sabi niya. Pagkatapos niyang sabihin ang mga yan, umalis na siya. Sa pag-alis ng biyenan ko, lumapit ang panganay kong anak. Sinabi niyang mamasyal daw silang magkakapatid sa bahay ng mga pinsan ng asawa ko. May kalayuan din ang bahay nila. Pumayag ako sa sinabi ng mga anak ko. Agad na silang umalis nung sumang-ayon ako. Pagkalipas ng ilang saglit, dumating ang magaling kong asawa. Lasing na lasing ito. Dumiretso sa kwarto at agad na nakatulog. Maya-maya pa ay dumating naman ang biyenan ko. Lenny, tahimik yata ang bahay ah, ang tanong niya. Ay opo, Daddy. Napansin mo rin pala yan. Buti ka pa, napansin mo yan. Samantalang, yung asawa ko, wala man lang pakialam. Umalis yung mga bata, Dad. Namasyal daw sila sa mga pinsan nila, ang sagot ko. Ah, ganun ba? Eh, nasaan pala si Ben? Ang tanong niya. Yung asawa ko po, lasing. At hayon, nakatulog na sa kwarto, ang wika ko. Lenny, malungkot ka na naman dyan eh. Huwag ka nang manghinayang pa. Hayaan mo kung ano ang gusto ng asawa mo. Ang masayang sabi ng biyenan ko. Daddy, hindi naman ako manhid eh. May pakiramdam din po ako. Ang malungkot na wika ko. Tahan na nga yung emote na yan, Lenny. Sumama ka sa akin at may pupuntahan tayo, ang wika niya. Hinawakan na nga ni Daddy ang kamay ko at nagtungo kami sa kanyang kwarto. Daddy, anong gagawin natin dito? Ang tanong ko. Relax ka lang, Lenny. Alam ko namang gusto mo din ito. Umupo ako sa gilid ng kama at yung mga sumunod na nangyari, hindi ko inaasahan na kayang gawin yun ng biyenan ko. Mas magaling kasi kumpara sa asawa ko. sixty years old na, pero nasiyahan ako ng husto.
Habang tulog ang asawa ko, nagpakasaya naman kami ng biyanan ko. Pagkatapos nun, lumabas na ako sa kwarto. Gumagalaw kami ni Daddy sa loob ng bahay na para bang walang milagrong nangyayari sa aming pagitan. Yung isang beses na may mangyari, nasundan pa yun ng paulit-ulit. Hanggang sa isang araw, yung lihim na yun. Hindi namin inaasahan na may hangganan pala ang lahat ng yun. Dahil isa sa mga anak ko ang nakasaksi. Habang nasa kalagitnaan ang aming ginagawa, nung biglang bumukas ang pintuan. Agad akong kumalas kay Binan at sinuot ko yung mga damit na nagkalat sa sahig. Lolo, Mama, anong ginagawa niyo? Ang sigaw ng anak ko. Apo, Kevin, magpapaliwanag si Lolo, ang sambit ni Daddy. Magpapaliwanag? Para saan pa? Kitang-kita ko ang ginagawa ninyo. Walang hiya ka, Mama. Ang sabi ng panganay kong anak na edad labing walo. Tumakbo siya palabas ng bahay. Kinakabahan ako dahil nalaman na ng anak ko. Sinubukan naming hanapin ang anak ko pero hindi namin nakita. Kinabukasan, isang balita ang nakarating sa amin. Natagpuan na raw nila ang anak ko, pero isa na itong malamig na bangkay. Namatay ang anak ko dahil sa hit and run. Kung hindi sana niya nakita ang ginagawa namin ng lolo niya, hindi sana ito na aksidente. Pagkatapos ang libing, sunod-sunod na karma ang nangyari sa aking pamilya. Nagkasakit ang dalawang anak ko. Sabay silang nadengge at halos sabay silang namatay. Sa nangyari sa tatlong mga anak ko, dito ko na lang naisip na karma na ito dahil sa mga nagawa kong pagkakasala. Sa pagkamatay nila, tila ba pati yung asawa ko natauhan na rin. Unti-unti na siyang nagbago. Iniwan niya ang kabit niya at ang sabi niya, magsimula kami ng panibagong buhay.
Pinapakiramdaman ko ang sarili ko kung may halaga pa ba si Ben sa buhay ko. Pero wala na. Kaya naman, hindi na ako pumayag sa gusto niyang mangyari. Ang ginawa ko na lang noon, umalis na lang ako sa bahay na yon. Mas minabuti kong mag-isa na lang kaysa makisama pa sa kanilang mag-ama. Alam ko kasing kahit anong iwas ko sa ama ng asawa ko, hindi na niya ako titigilan pa dahil talagang masaya siya sa piling ko. Sa ngayon, nag-isa na ako nabubuhay. Gusto kong maghanap ng trabaho, pero hindi na pwede dahil may sakit na ako. At siguro, itong sakit na ito ang wawakas na sa buhay ko. Kung maibabalik ko lang sana ang lahat, ang daming sana. Sana, hindi na ako naghangad ng magandang buhay para sa mga anak ko. At sana, nakontento na ako sa simpleng buhay na meron kami noon. Sana, nakinig na lang ako sa asawa ko noon. Wala na. Nagkanda leche-leche na ang buhay ko dahil sa mga pagkakasalang nagawa ko. Kahit na alam ko na kasing mali, ginawa ko pa rin. Naniniwala ko na nasa huli ang pagsisisi. Wala talaga. Diyos na lang ang bahala sa akin. Sa mga nakikinig sa kwentong ito, sana po ay may napulot kayong aral. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Lenny.